Mga barako. Pero may nahalo ding babae dito. May itlog din eh. Yan oh. Oh. Dalawang itlog. Ayan ay isang magandang buhay. Welcome to our pigeon loft, mga farmer. Yan, nasa pigeon loft tayo ngayon. Update lang tayo at ayun ang ating mga ibon, mga ka-farmer. Merong isang may sakit. Mayroon naman isa tinubuan ng kanker. Ayan, kay ka-farmer Ryan Fair pa naman to. Ayan oh. Pero okay na, tinanggal ko na po yung parang ano niya. Binetadine ko kahapon yan. Ano, isang araw. At eto, halak. Pero okay na, okay na siya. Wala na siyang sounds. At ilang ano na lang yan. Ilang, siguro mga 2 days pa. Tirahin natin ng 5 days, mga farmer. Wala tayong choice. Yung iba sabi nila wag gagamutin, pero nasubukan ko mga ka-farmer, namatay lang eh. <laughs> Iwasan daw ang antibiotic. Siyempre mag-antibiotic tayo pagka talagang may tama na yung ating mga kalapate. So, ayun. So far, okay naman sila lahat. Pasensya na at medyo late tayo. Hindi tayo gaano nakakapag-upload. Ayan, eto po pala. Nailipat ko na halos. Tatlo na lang ang nandun, hindi ko mahuli. Yun ang disadvantage ng malaki yung loft mo. At ito ang mali ko naman dito mga ka-farmer. Dapat pala talaga abot kamay lang ang kisame. Hindi mo po pwedeng, ano, kasi umaano sila, hindi ko mahuli sa taas. O ito, nandito na po yung ating mga flyers. Pinagsama-sama ko na, pati yung mga young birds doon. Oh, ayan, nandito. Oh, wala pa tayo nasusubukan dito. <laughs> Pero magaganda naman sila sa itsura. Siyempre, ayan, may mga dagi tayo dyan na hindi na umalis, kagaya ng white na yan. Yun. Ayun oh, yung may white din na yan. Ano bang kulay yan? Oh, ayun, dalawa. Tapos may black na hindi na rin umalis. Ayan, barako. Ayan oh. Ayan oh, pinaroronda ko yan nung nakaraan, hindi na rin po umalis. Plus ito, ang dami palang dagit ah. 5. Eh wala eh, pumapasok po. Nanginginain. Wala, hindi na umalis. Ayan yung itim. Pero nawalan din tayo ng isang itim na young bird mga ka-farmer, yung anak ng Black Eagle at Beckert natin. Di ko alam kung ano nangyari. Naglahong bula. So ayan, kain na kayo. Medyo may ano ah, medyo may malambot na ipot.
Kahapon, di sila nakakain dahil late na po ako nakauwi. Gabi na. Sabi ko, okay lang naman yan. Wala namang kaso. <laughs> Yung iba nga, pina-fasting pa eh. Medyo marami sila eh. Medyo marami sila. Tapos, may nangitlog mga farmer. Pinarisan. Sana tama yung hinala ko. Nabara ko yung isa sa mga tatlong sabi ko na magandang ibon din na galing sa magaling na fancier, ano? Pumares doon sa isa, oh. Ngayon, naglilimlim sila sa alitan. So, ibig sabihin, ito babae ito sigurado. Dahil, ano natin yan eh, breeder natin yan. Oh, hopefully ay lalaki nga talaga. So, ibig sabihin, may lalaki tayo. Masanay lang yung mga young birds natin na makipagbalyahan na. At home na dito. Pwede na tayo magparonda. Paparonda na tayo. Ayan, oh. Tatlo pa nga yung itlog nila. Oh. Ayan, tingnan na lang natin. Kung ano, hinayaan ko na, lagyan ko na lang ng ano yan. Tatlo yung, may actually may humalo din sa kanila. Di ko alam kung baka babae din nga yun, ano. Pero wala akong nakikitang ibang lumilimlim eh. Bahala na, tingnan natin. Oh, ito yung mga barako. Pero may nahalo ding babae dito. May itlog din eh. Yan oh. Oh. Dalawang itlog. So nakakapagpalinis. Minsan inaano ko na lang to kay Kongkong para linisin niya. <laughs> Okay naman yung last time niyang linis. Maganda naman. Takaw sila, matatakaw.
Ba, tutuktukin pa yata yung itlog nitong loko itong isang puti na ito ah. Nakakaanong tingnan. Ay, binuhusan ko uli yung kanilang pagkain dito sa flyer section. Medyo marami sila mga ka-farmer. Talagang kulang na kulang oh. Tingnan nyo. Talagang gutom sila, gutom. Ayan. Gagawan pa eh. Sabi ko buhusan ko uli ng dalawang scoop. Karamihan sa kanila ay lugon. Lalo na yung mga breeders natin, marami po ang lugon. Oh, masyado kayo mailap, nagsalita lang ako. O, bahala kayo, babalik din kayo. Babalik din naman kayo eh. So far wala akong nakita na ano. Kaya pag nagpapakain po ako, talagang todo observe. Kasi tinitingnan ko yung mahina kumain, humahalak. So far okay naman po lahat.
Medyo marami na sila dito ah. Di ko na po bilang yan kung ilan. <laughs> Ang hirap ng bilangin eh. Siguro mga nasa 50 mahigit yan. 50 plus siguro. Subukan natin bilangin. Hindi ko na mabibilang. More or less. Dito. Yan o. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 44. Nasa mga 50. 50 nga, mahigit. Kasama si Baleleng. Haba ng buhay ni Baleleng, ano? Lakas pa rin yan, mga farmer. Eh, ayoko namang patayin, naawa naman ako. Yung iba kinakal na eh. Tingnan natin yung mga so far okay naman. Marami ang ano, marami ang lugon. Marami po ang lugon. Nagpapalit ng balahibo. Ay, gusto na lumipad ng iba pero huwag muna. Sanayin niyo muna yung sarili niyo dito. Baka mamaya doon na naman kayo uuwi at tatapatan pa ninyo yung mga ano doon, wala namang pasukan doon. Okay. So ayan ang ating update sa ating mga kalapati, mga ka-farmer. Ito wala nang laman. Hindi ko pa napapalinis pala ito. So yan ang ating update sa mga kalapati. So far okay naman mga ka-farmer. Medyo may ano lang ng kaunti. Ubo-ubo at ito may kanker at sipon. So ginamot na natin yan. Okay na tayo ba? May tao yata ah. Ano yan? Medyo ano ba yan? Order? So yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.